Hi mga te! Kamusta kayo? Miss Metalogy here. Bawal daw ang big stickers at emoji sa comsec?
What?
Maraming CC ang naniniwala dito kaya nag-deep dive ako, searching kung saan ang source ng maling impormasyon na ito. I saw this na nakapost sa isang group. May nagtanong sa Meta AI and get this result. Dito na nagkaroon ng misinterpretation, na focus na sila sa salitang R. Linawin po natin. Ang nakalagay is posibleng magbigay ng issue. Pero depende pa rin sa context o mensahe ng image, big sticker or emoji mo sa comsec. Para di mapagkamalan ni ALG, dapat di mo ito paulit-ulit gamitin at ibakas sa ibang tao. Tulad ng ginagawa ng iba na pag-copy-paste para mabilis at madaming ma-engagehan. Make sure may kasamang text na mensahe ang iyong big sticker, image, or emoji. Siyempre, make sure related pa rin sa content. Pero the answer, mga te, hindi po bawal ang big sticker, image, or emoji sa comsec. Hindi po totoong mapapalo ka ni Mehtoy, mali lang po ng intindi yung iba at naikalat. Tip sa mga ka-CC. Huwag tamarin mag-iwan ng bakas, huwag rin magmadali kasi yun po ang natatrack ng algo. Kapag di man lang lumagpas ng ilan segundo yung watch time mo dun sa video tapos may naibakas ka na agad sa comsec at reaction, makonsider po itong kapalo-palo ni Mehtoy at ma-R. Iwasan rin ang sunod-sunod, lagyan po ng interval ang pagdalaw at bakas, kahit po yung pag-react hinay-hinay lang rin para safe. Do you like this topic? Payakap naman po sa wall mo, this will motivate and fuel my creativity to do more content like this. Alright, that's it mga te. Always remember, relax lang ha, para dito magos. See ya!